Good morning. Magagata tayo ng papaya, guys, na mayroon maliliit na alimasag. Ayan o. Mayroon maliliit na alimasag. Dala ko to, guys, galing Pampanga. Ayan. Tapos ito naman yung papaya. Ayan, nakahimay na yan siya. Inuwi ko dito, nakahimay na. So, ilagay na natin ang papaya. Kasi magbibigay na naman tayo sa ano. Hindi naman natin ito uubusin. Ayan. Kung kasya yung gata. Ayan. Ang taba ng ano, alimasag, guys, kahit maliliit siya, mataba. Ayan, dagdagan natin kasi nagtutubig to eh. Ayan, damihan na natin. Tapos mamaya niya marami ng tubig. Tira lang tayo ng konti. Kaya yan ang gata. Mamaya, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan guys, pakita ko sa inyo mamaya. Ito na yung ating papaya, guys. Oh. Tama-tama lang yung sabaw. Ang taba ng alimasag, kahit maliliit siya, napakatataba. Ano? Kahit maliliit siya, mataba. Ayan, oh. Galing yan siyang ano, Bataan. Kasama yan dun sa okasyon. Uwi ko pa yan galing Pampanga. So, patutuyuin natin yan dyan siya. Ayan.